Magandang hapon mga katropa. Ito po, wala pong kuryente yung ating Vega. Ayan po yung ating Vega. Ayan po. Subukan po natin. Po, ang hirap po hanapin ng CDI na ito. Ayan po. Buo po lahat ng wiring. Ayan po mga katropa. Ito po yung CDI ng Vega. Wala pong kuryente mga katropa. Ayan po. Subukan po natin. Wala po ako mahanapan dito sa bandang lugar po namin ng CDI po nito. Nag-convert na lang po ako sa Lifan 110. Yan po. Kung nagtatanong po kayo kung paano po i-convert siya, ito po mga katropa. Ito pong orange, ayan po yung kanyang ignition. Tapos ito pong pula, yan po yung kanyang positive ng pulser. Yan po. Tapos ito pong puti, pagsasamahin po natin yung negative po. Yan po yung negative ng Vega. Yan po yung puti at itim. Tapos yung kanya pong positive, yan pong brown. Kakabit po natin dito sa Lifan.
Oh my God! Wow!
Yan, ito po yung kanyang Lifan 110 po yan na CDI. Battery operated po. Kabit po natin dito. Subukan po natin kung may kuryente na po mga katropa. Yan po yung dulo ng ignition. Yan po, meron na. Subukan po natin. Subukan po natin, oh. Yan po mga katropa. Ganyan po yung pagko-convert po. Pag wala po kayong makita ng CDI ng Vega, ito po ang hanapin ninyo. Sigurado po yan. Sa nagtatanong po sa ground, yan po, pagsamahin nyo lang po yung ground ng pulser, pati ground po ng motor. Yan po yung mga katropa. Ganyan po pag ano, lalagyan na po natin ng tape yan. Tapos okay na po yan. Maraming salamat po.